Good morning! Ayan, daming birds. Yung bahay ng mga birds. Ay, wow! Dito naman kami sa week maisan. Oh, malalaki ng puso ba? Ba, dala-dalawa pa yung bunga niya, oh. Huh? Mashallah. Oh, ayan, oh. Lalaki na. San ni Don Pakundo. Tingnan niyo, guys. Ayan, oh. Oh. See? Malapit na akong mamulot ng mais dito sa ano, dito sa bukid. <laughs> Oh, di ba? Oh, kala nyo ah. Mais ni Bossing. Pero ito yung mais na kinakain, guys. Lalaki ng ano niya, oh. Oh. Puso. See? Oh. Shout out, Boss Gerald. Ayan oh, may mais kami dito. <laughs> Baka pwede mong pick upin dito pag nag-ani. <laughs> Oh, ayan oh, ang dami ah. Baka pwede mong pick upin. Ayan oh. Ayan, puro mais. Ito yung second cropping niya. Ito yung first una nilang tinanim. Ay, may bulaklak pa. Walang dalawang pitak siya. Parang ganito yung nilalagyan ko ng mais sa Pinas. <laughs> Ganito kaluwang ba? Ito. Tsaka yan. Second cropping na yan, guys. Ayan oh, Boss Gerald. Baka gusto mong pick upin dito pag nag-ani, ha? <laughs> Shout out sa mga taga-kape. Concepcion. Ayan oh, lalaki ng bunga, oh. Sapat kasi ang tubig nila. Ayan oh. Mashallah. Dala-dalawang bunga niya as in. Oh.
Kasi ito yung mga patubig nyo. Oh. Yan. Mga PVC. Connected. Yan, oh. Kaya magastos din yung farm dito sa ano, sa Kuwait kasi madaling madry yung ano niya. Ano ba yan? Ayan, oh. Oh, daming bunga, oh. Ayan, oh. Lalaki, oh. Sa kabukiran. Oh, diba? Mais. Sweet corn yan, guys. Ba, may bayabas. Oh. Wow, bayabas to, guys. So, may tanim siyang bayabas. Bilisan mo lumaki ha at mamunga ka. Ayan. Tayo dito sa may ano. Oh! Meron siyang lemon siguro yan, guys. Oh. Puno ng lemon. Yan. Lemon nga. Bari-bari apo. May bunga siya. Ito yan siya. Oh, may bunga. Ano kaya ito? <laughs> Anong puno ito, guys? Kinakain din ng birds, oh. Ah, ito yung ano, fig. Fig. Oh, kinain ng ibon, no, yung bunga niya. Figgy siguro yan. Oh, yan yung bunga niya, oh. Anong prutas ito, guys? Ano, kinakain ng birds pag ano, pag nahinog na. Yan yung second cropping nyo. Mais. Tingnan natin yung ano. Wow! It. May bunga siya. Lemon yan siguro. Oh, yan oh. Oh, yan pa isa oh. Mashallah. <laughs> Kaso, Oh. <laughs> Meron siya dun ah. Lemon. Tingnan natin yung ano. You know. Dito ko sa gitna ng mga mais. Tingnan natin yung kalabasa.
No, guys, oh. Same Pilipinas na. Malapit na akong mamulot ng mais. Dati, ganyan man ang trabaho ko. Magtanim ng mais. After 4 months, before, after 4 months siya guys, aanihin yan, pinipitas. Pag matanda na, trabaho ko yan dati sa Pilipinas. Kaya sanay ako sa bukid, kahit palay or whatever. Wow! See? Wow! Oh! Kalabasa. Ang gaganda. Ayan oh, may bulaklak na sila. Kaso, hindi natin pwedeng kunin. Baka pagalitan tayo ni Bossing. Uyog sa... Ayan pa oh. May arong na siyang ano. Nagsisimula na siya. Ayan yung mga bulak. Kalabasa. Hanggang dun. Oh, wow! <laughs> Ito na yung first na nakita ko na bulaklak niya. Oh! Yan na. Mapamunga sila. Oh, hindi natin pwedeng kunin kasi yan. Oh. Pagalitan tayo ni Bossing. Yan oh. Hanggang dun. Dami oh. Yan oh. Kalabasa. Tapos na rin ako naglinis. Kaya pasyal muna tayo sa kabukiran. Ay, wow. Ito na. Actually, nag-harvest na sila guys. Binebenta na nila. Oh, no. Lalaki. Kamuti ka lang sana. Naubos ka na sa amin. Oh. Daming bunga, oh. Hala, oversize na sila. Nakabungis-ngis na letter V. <laughs> Yeah. Guys, ang hindi ko alam ang pangalan nito. Sa mga nasa Middle East, hindi ko alam kung anong ginagawa dito. Wala naman siyang bunga. Yun oh. Ang ganda. Yan. Ina-harvest din nila yung mga ano na radish. Labanos mustasa oh. Yan. Nag-harvest na sila oh. Kanina. Bebenta nila yan guys. Para naman masulit yung ano, yung binhi, yung mga ano niya, oh yan oh. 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 Yan.
Sayang to. Oh, di ba? Oh, where's the red one? Ito yun guys, yung ano, yung kulay red ng bunga niya. Parang gabi siya, ayan oh. Pero wala pa, maliliit pa lang. Yun oh. Parang ubi. Pero maganda yan sa ano. Kalimutan ko na anong pangalan yan. Sa mga yung may ano, anemic. Ito oh, ito yun guys oh. Joseph Ryan, yung pang salad oh. All salad. Tsaka yan oh. Yan. Umuusbong na. Yung sinasabi nilang kusa ka. Magkusa ka, mamunga. Ayan na. Meron siyang bunga. Ayan. Ayan pala oh. Kusa. Zucchini. Namumulaklak na siya. Liliit pa yung bunga niya. Ayan. Kusa sa Arabic yan. Zucchini sa English. Next week, malaki na siya. Makapasyal na naman tayo every week. Every weekend dito kami guys. Sama si Madam. Yeah. Sarap ng ano, magpa-araw. Sarap tingnan. Naiiba naman na ating paningin. Yan. Green, green, green. See? Ito yung mga binablog ko every weekends guys. Dito sa farm ni Bossing. Kala nyo mga ano yan, pero ano kayang lasa nito? Mostly pang salad mga to. Masarap siya. Parang Maganda sa ating kalusugan yan, oh. Mga green leafy. Masarap ah. Ito, bakit walang bunga, walang tanim, hindi nabuhay.